Hello guys, good morning. Ito na po yung aking ampalaya. Ito yung isa. Ito gagawin kong seedlings for next year. At mayroon dito dalawang bunga. Yan. Yung isa pwede ko nang pitasin at gulayin sa ngayon. And may isa rito. Yan siya. Yan. Sayang nga lang ganyan patayo ang kanilang bahay. Kaya hindi sila masyadong namumunga. Okay. Si okra ko may isa. Ito gawin ko seeds na yan for next year. Ito rin, may ampalaya pa rin dito. Ito sa sitaw, isave ko yan para gawin ko siyang seedling next year din. At may bunga rin dito si ampalaya. Ito yung mga dahon, isave ko na kasi dito, hirap namin maghanap ng ampalaya dito sa Texas. Okay guys, salamat. Share ko lang. Thank you.